For to this video guys Nandito nga tayo ngayon sa uh, Dalan Pakadto sa uh, Barangay Damutan Guys kakulba, kakululbaan guys O oh. ah, Ayan o oh. okay. ah, Kita nyo na guys oh. Ah, ah. Rito sa may Parting nga na Tiphag o oh. Full tiphag dalan. na dalan Dritagagi guys Pakadto sa ano Pakadto sa Barangay damutan Dritagagi Ayan, ini epekto ni sang bagyo to pala guys nga ah uh, nga ano to nga klase sang bagyo to nga perti nga pagbagyo tapos na na kwan na landslide ang parte sa may dalan. Ayan, amo na nga natiphag to ang halos ang katunga gid sang dalan nga e, mo na nga, nga medyo ka kululbaan. No? Na pero diri ta kaagi sa damutan. Ayan. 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 So, upon naton gihapon ang aton nga nga kwan, hi, da, hi, hi, ang aton nga partner in live. So, thank you guys.